So nibalik kita diri sa area gyud mao diri sa lugar sa nasunugan sa may Greenville Bato, Barangay Rizal. Nang gitawag nato squatter nga balay, mga kabutayog, no, kay gitawag nato nga mga light material ang nasunog kagahapong adlaw. So hulatan nyo, guys, atong ma-interview mismo.
Oh, sa balay sa kong iyaan na nisinggit naman ang amang. Pero ang angay makastigo ani ang amang mali kay siya may naswito kung unsa pakitabua.
Ah, nay, ikaw, di ba nay ikaw may inahan sa mga nabiktima, biktima mo po ka sa sunog yung balay, no? Ato hitabuan ay asa man ka ato?
Trabaho ko, mangamo man ko.
Ah, nangamo ka. So ang inyong balay walay tao, imo rang bata.
Ako, mga bata naman.
Nga duha, bahay ug laki, no?
Oh.
Ah, sige, ako sa pangutan-on nay ha.
Oh.
Ikaw dong, kisa to ngalan dong?
Mark.
Mark niya. So anong hitabuan ng pagkasunog kay matud pa natulog man daw kuno ka, ingon nila sa mga istorya dito. So unsa nang hitabuan na pagmata, unsa man kisa may nakapukaw nimo?
Kaya ako pa, nakamanghod.
Ah, imong manghod. So kani siya.
Ano siya?
Okay nya dayon.
Eh, pag niya, mao to pag mata na ako. Nga ko lang ko kalayo. Pag mata na ako, gawas ko dayon. Tara-tara man ko. Eh, ining ko, anak ko, so, nabilin man dito sa sulod kaya parang na siya, shock man na siya. Ako nagisigitan nga, gawas dere.
Oh, pero siya ay nakakuha nimo, nakapukaw kay natulog ka. Ah, okay. Unya, wag mo napunpon nga mga gamit.
Wala gyud. Wala gyud na, maski sa nina, cellphone ako, nabilin gyud ko.
Sunog yun.
Wala gyud.
Sige, nga. Sa pagkakaron, unsa may plano ninyo ron?
Ambot na ni. Ano si kuan.
Ah, doon na kay idea nga unsa hinungdan sa sunog sa inyong balay?
Wala ni kakuan kay disgrasya bang god.
So walay nakasaksak mga kuan niyo, mga electric pan or mga cellphone, walay nakasaksak?
Wala kuan na to, kung nung doon gura to kuan to extension.
Unsa unsa?
Extension.
Ah, extension wire, nakasaksak siya.
Libuto guro.
Ah, dayon mao na imong nabantayan nga nimbuto ang extension wire, nay nakasaksak sa extension wire.
Na kay kulang ato, kulang pagka kuan niya, saksak niya.
Ah, balik atong outlet nga atong extension napuno na. Mga unsa may nakasaksak ato ang mga outlet niya?
Mga pala to, mga sugala to sa kuan. Sa kusina, sa kuan.
Ah, okay, mga suga. Ah, antes ka natulog, nakabalo kang naigisaksak.
Ato kay naman ato. Karon na karon karon na lagi pa nahitabo.
Ah, okay, pero karaan yung pagkahitabo ang sunog, walay nakasaksak ng extension.
Naa,
Na, naray gamay. Yung wala ka nagsaksak og charger sa cellphone.
Wala.
Pero pagkatulog nimo, ang imong manghod asa man siya?
Ato sa kuan, sa kwarto.
Ah, okay.